Sagay mo.
Hindi pa na lang.
Lima lang ang sawa, ha. Isda. Tanison ini na iyo, ano, pisnit, kay nakakuha halas.
Dapat yun itaon sa ano.
Taho.
Ano yun? Ano, guys, oh. Yung cobra, oh. Lima ka ano, lima ka hali sa ano.
Lima ka dupa.
Hali ko, karanggis na.
Karanggis na nga.
Raot ini ate na ano.
Sige lang. Ano siya? Ano kasi ni ang nag-ano sa bakho?
Ano?
Siya pinula.
Sino?
Richard. Diya siya din sa
Yaw, yaw, ano, ano, yaw. Yaw, kay, yun pa. Ay, grabe talaga. Hindi talaga alis, alis.
Kadaghanan na kabataan, magparasayo-sayo kami.
Saan?
Ano, guys, ang laking cobra, oh. Nakapasok siya sa ano.
Makapatay na siguro yung tao.
Oh my God. Galangan na dito ang
Bas kay sugad sini kadako na ano.
Lalo pa niya, nawa man yung pakakaon ko naka, an madgani kay an ulo an nakaano niya, an nakasulod, kun an lawas lang, mairog yun kuno.
Aw, ato ito.
Oo, maski nakasulod siya sa ano niya.
Pero kung
Ganison bagan ini, Grace, ng grass.
Nandito si ano, si Cobra Prince, may makukuha ini, buhay. Di mo makaputol nito, kay nakasulod na sa ano. Hugutan na daw, hugutan na. Hugutan dito.
Pero malinda ko ito man sa
Kapot sa ikob.
Ito mang kaptihon niya kay para di mautod. Kay pulutanan ni, ba, eh, nag-ano ngay anson ang kiskis, mama.
Ay, makapasok talaga.
Mama, malaki yun yung kung sa ano nga, kay Pati ngayon ang lawas niya may kiskis.
Oo, diretso siya. Pagpabalik, di na siya nakabalik. Ah, di man ngayon talaga kung ta ito nag-ato.
Hindi man talaga makaato kay nasupot niya ang ulo niya.
Kaya na ba yung kurti sa sawa?
Ang sawa, burtak-butak, parang
May mga puro kwadrado sa lawas.
Ano?
Tapos magilangon niya to.
Camouflage.
Camouflage ang ano.
Parang sa naimod ni San Martin.
Mahugot na.
Tinampo.
Sunabit pa noon, ano, kulo ang ano niya.
Pulis, oo, alas Ako may gurit na ho. Singka ipitan sin ano. Ano, may gurit na ho.
Nakasulod talaga siya sa ano.
Ibang klase na diri isda ning ano, nakasab-o.
Buting-ting sinayop.
Siya man lang ang nag-ano sang kanya kapalaran.
Wala talaga.
Ang buhay niya. Ano na talaga,
Pero ako sun eh, may sugad-sugadon mo na lang sa suldang, ano?
Ha?
Mamangusong madali pa yun si Mami Joby.
Madali naman.
Ako na itlogan na.
Hila. Ayun na, hila na.
Kapatid, kapatid lang.
Kawat man sini, pinatay na lang. Butang ta sa ulo, tas bitbiton ta sa buhay.
O, pwede man mahanap
Akin mo tinapok ang ulo.
Ito, kay ko makakagat.
Isog ko.
Yun, yun.
Nakagat pa na ito?
Oo.
Matubo pa yan to.
Diri. Ako ba uyagan mga bata.
Sagingot, eh, sagingot.
Hindi sa lubi ho.
Nahugot eh. Aliputon talagang kubra.
Yung unaan, ina.
Mao na dayon. Di na dayon mahalaba.
Di na.
Madako na lang ha.
Di madako pa ini.
Madako nga, di naman mahalaba.
Madako pero di na mahalaba.
Diri malab nalabaw ng kubra.
Nahalaba man?
Hmm.
Ayan, ayan guys, oh.
Nakaimod pa lang nga ako kanina sa ano, vlog. 10 feet, kadako talaga.
Ay, oo.
May
Kung ano ang kaniya ano?
Pakuha na, sa tindog auto.
kilala mo pag cobra kasi ano, yan oh. Maano ano.
Hali, hali ay na bituka.
Expert ka doon.
Oh.
Ito ulo ho.
Main.
Haba guys, oh.
Hala, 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 hala.
Magbubulaw ngay ansunan ano ha.
Ay, kadako ha, di pungal.
No.
Sige mo man.
Wa dito kahon kay tusuro na to.
Usahagan mo is Mami Juby.